Hey awesome people! Nandito tayo ngayon sa Avenues Mall para magtanong sa mga kababayan natin dito kung sino nga ba talaga ang dapat na nagbabayad kapag lumalabas ang magkakaibigan. Let's go! Hello po, Ate Fe. May tanong lang po. Kapag lumalabas po ang magkakaibigan, sino ba ang dapat nagbabayad?
Kanya-kanya.
Bakit po?
Kasi kanya, ano naman eh, maging practical gawa ng tayo ay hindi naman sa lahat ng oras maraming pera.
How about you, Ate Luz?
Minsan po ako.
Bakit po?
Minsan pagka sobra din naman ng konti, so okay lang makishare ng blessing. Ganun.
Minsan ako, minsan yung kaibigan ko, or we sharing, or sharing, gano'n.
Bakit?
Kasi kung may pera naman, bakit naman hindi ka manlibre sa bilang kaibigan mo, di ba? Hindi naman pwede lagi na ano na lang, give and take.
<laughs> Yung ano, yung nag-alok na lalabas, siya ang magbabayad. Siya ang taya lahat eh. <laughs> Ayun yun siya.
<laughs> Depende kasi sa usapan ng magkaibigan. Si example, ngayong umaga, ako magbabayad sa aming dessert o kaya ganun, di ba? Eh di sa lunch naman yung isa. O, depende kasi sa magkaibigan ng usapan.
Para sa aming mga magkakaibigan ay hati-hati kami. Kung magkano yung babayarin, hati namin kung ilan din kaming kakain.
Do you think that's fair?
Yeah, it's fair. Kasi nga parehas lang kaming katulong. Eh di dapat pantay-pantay din kami.
Sa amin kasi, hindi sa lahat ng pagkakataon may pera kami. Kaya minsan ambag-ambag. Minsan din, eh syempre, pag yung kaibigan ko walang pera, ako naman yung meron ngayon, so ako muna babangker. Yung parang ganon. Yung parang, tapos kung sa susunod naman, ako naman yung wala, edi siya naman, yung parang ganon, para fair lang, di ba?
Para sa akin, pare-pareho lang tayo nag-abroad, pare-pareho tayong may responsibilidad sa Pilipinas. Kumbaga, unawaan sa ating samahan, alam natin ang responsibilidad ng bawat isa. May araw na mag-aambagan, may araw na ikaw ang taya, bukas ako naman. At may araw din naman na, kumbaga, kailangan natin na bago pa lang tayo lumabas, magkakaintindihan na tayo para, kumbaga, kanya-kanya tayo ng responsibilidad yun.
Ambagan kami po. Para it's a fair ng ganon. Kasi same lang na din naman kami nagtatrabaho ng ganon. Kaya dapat talaga fair yung bayad. Yun, ganon. Para happy lang. <laughs>
Pag lumalabas sa mga kaibigan, sila mag... No, dapat sharing. Yes. Bakit? It doesn't mean naman na porket niyaya ka is ikaw na lahat. No, it's an opportunity niyaya ka, but to the extent, you have to share also sa nagyayaya. Not all the time, yung nagyayaya, yung nagbabayad. You know? <laughs> Pasensya na, may hugot. <laughs> No, it's an experience usually that I am encountering from people na, ay, si Miss Jana nagyaya, siya yung magbabayad. No, it doesn't mean like that. Pag nagyaya ka ng kaibigan mo, they should be also responsible of that scenario on that day na give and take kayo. That's what I wanted to share.
Sorry for the experience.